Hi guys! Today's video, mag-share ulit ako guys ng update ko dito sa store. I-share ko sa inyo kung ano yung mga inakala kong hindi ko mabebenta agad and hindi ko mabebenta <laughs> talaga. Inisip ko na matagal ko talaga siyang mabebenta. So, i-share ko siya sa inyo guys, isa-isa kung ano yung mga nandito na kaunti na lang talaga and hindi ako nag-expect na ayun, sunod-sunod din bilhin ng mga bata. But before that, may share din ako muna sa inyo guys. May dumating kasi sa akin sa Lazada. And ito guys ay mga sticker nails. Baka may interested sa inyo dyan. Ilalagay ko yung link sa description box. Ito yung ginagamit ko guys para sa aking mga nails. Kung nakikita nyo, lagi ako naka-nails. Bagay na bagay ito siya guys sa mga kagaya natin na nandito sa bahay, mga housewife or yung mga nasa bahay talaga na maraming ginagawa, naglalaba, naghuhugas, and yung mga gustong mag-nails pero hindi nila magawa, mabilis lang magkaroon ng pudpod at matuklap. So ito guys, subok ko itong ganitong klaseng product guys. So, bubuksan natin siya. Papakita ko sa inyo yung mga design na napili ko. Ayan. Actually, pwede din itong pangbenta. Pero, ang gusto kasi ng mga bata is yung fake nails talaga. Ayaw nila mga sticker-sticker. Pero siguro pag na-try nila to, matutuwa sila. Ayan. Ayoko din gumamit ng fake nails kasi ganun din. Yung fake nails na yon, kapag naghugas ka or mayroon kang kinututan, matatanggal at saka masakit siya sa kuko. Ito, hindi. So, meron ako dito guys. Ayan. Meron ako dito 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pieces guys. And yung binayaran ko nito is nasa 80 pesos. 9 pieces. At tumatagal na to siya guys ng 1 week sa akin. So, ito yung mga napili natin guys. Ayan. Mabilisan na to guys before ako mag-start. Baka kasi may interested sa inyo. Ayan siya guys, so, yung mga design nila. And, ano, 12 pesos or 11 point something ang isa nito. Ayan siya, oh. Oh, ang ganda. Ayan. Gusto ko yung may mga glitter-glittery. Ganyan. Ang dami nilang, ano, option. Wow! Ang ganda-ganda niya guys in person. Nakita ko lang kasi ito sa mga picture, syempre. Pero, yan, ang ganda pala niya in person. Ayan siya, oh. Look. Ang color nito is maroon. <gasps> Ang ganda. Ayoko lang ito may mga pa-cross-cross. Ayan. Ang ganda din ito. Maroon din na may black. Tapos, ano tong isa? Ah, yung ano lang. Plain lang siya na color gray. Parang ang nipis. Yung iba makakapal. Ah, hindi. Kasi yung ano niya, wala siyang karton sa loob. Iba yung packaging niya doon sa ano. Tapos ito yung last. It's cutie. So, yun. Ayan. So, before ako mag-start doon, maglalagay muna ako sa kuko ko para pag nag-ano na ako, okay na ang aking mga nails. So, balikan ko kayo, guys. So, heto na guys. Tapos na ang aking kaartehan. You know, it's so cutie.
Ayan, para siyang totoong nails, diba? Pero, ang totoo niyan guys, it's only a sticker. A nail sticker. Pwede din nung mabenta sa tindahan. Gusto nyo din mabenta nito sa tindahan niyo. Pwede din siya. So again, nabili ko na ito guys sa Lazada. And may kasama na pala siyang free na ganito. Ito is for pang personal use ko lang. Kasi nga lagi akong naghuhugas ng plato everyday. Hindi ako makakapaggamit ng mga ganito. Magkakanatuklapan. So ito lang ang aking sikreto. Ayan. So ngayon guys, pupunta na tayo doon sa aking store and <laughs> titignan natin kung ano yung mga hindi ko inakalang mabebenta siya. So let's go. So meron ako dito guys, specific na product na hindi ko in-expect na mabebenta ko siya agad-agad and ganun siya kabilis mabenta. So dito na side, nakikita nyo naman guys, ang wala ng laman. So yung ginawa ko siyang pagganito, napaka-effective niya pala guys. Eto, nakikita nyo ba to siya guys? Di ba yung sabi ko dati, mahihirapan akong magbenta nito kasi ano siya, instead na tig 15, hindi ko siya pwedeng ibenta ng tig 15. Maibebenta ko siya ng 20 pesos kasi nga 150 and 10 pieces lang siya. So sabi ko parang masyadong mahal yung 20 pesos para sa ganitong product. Pero ayun guys, so tingnan nyo siya. Ayan, nung nasimula ng isang bata, tas marami ng mga batang mga kasamahan ng ibang bata, bumili na din. Eto siya guys, oh, lalapit natin. Eto siya, ayan. So ayan, 20 pesos siya. So eto siya guys. Ayan. So pag may nagtatanong, syempre, todo sales talk naman ako. Sabi ko maganda to kasi pwede to pang hikaw-hikaw. At saka maganda siya. Oh. Maganda nga yung quality niya. Pero hindi talaga ako nag-expect na matitirhan na lang ako ng dalawa bago ako magpunta ng Divisoria. Pero di pa nga ako makakapunta kasi di ba meron pa ako ibang products. Tapos ngayon, ayan, dalawa na lang. So nakakatuwa. So mauubos na yan. Tapos guys, another one is itong fake nails. Alam ko naman na mabebenta at mabebenta to. Pero hindi ako sure na ganun siya kabilis. Tingnan niyo tong isang klase ng fake nails. Ayan, isa na lang siya. Tapos itong iba, 2, 4, ayan, mabawas na din yan siya guys. So, sakto, malapit na din maubos yan. Pag nakabalik man ako ng ano, siguro mauubos na yan. Pero hindi lang ako sure kung mamimili na agad ako ng fake nails kasi meron pa ako dito guys. Oh. And unti-unti na yan nababawasan guys. Ito, marami dun bumili nito, kaya tatlo na lang. Di ba medyo natagalan din to? Kasi marami nga talaga to. Marami akong fake nails na ganito. And mabenta naman siya. Medyo natagalan lang kasi nga sobrang dami niya. Pero ayan, tatlo na lang. So, yun. Yun yung isa sa mga product ko na mga nabenta ko na agad-agad. And ngayon naman guys, yung iba pang mga products na mga bestseller ko. Dito, i-mention ko na din.
Unang-una itong aking slime. Ayan, bagong display ko to. Ayun, nabawasan naman nga. Ayan. Best seller ko yan guys, slime. Itong klase ng slime ay paubos na. Tatlo na lang ata yun nandun sa stocks ko. So, ayun, yung slime talaga guys, sobrang mabenta sa mga bata. Kaya pag may tinda kayong mga ganito, i-push nyo talaga yung mga slime. Anywhere talaga sa mga bata. Gusto-gusto yung slime. And then, eto guys, itong siopaw. Ayan, apat na lang sila guys. 30 pieces yan eh. Tapos 12 pesos. 12 pesos pa yung tinda ko niyan. Pero tingnan nyo, ayan na lang yung natira. And isa sa mga best seller ko din talaga guys. Ito, ano ako, problema kasi hindi pa ako makakabalik sa Divisoria. Tapos ito na lang guys, oh. Napakarami yan. Nasa ano yan guys, 60 pieces. Kung sa tig-isa-isa ha, bibilangin 60 pieces. So yun na lang. Uso kasi yan ngayon eh. Tapos guys, itong aking, ano to, ang tawag dito? <laughs> Itong kisses daw, itong mga Orbeez. Ayan, mga crystal ball. Ayan, oh. Ayan, diba? Kasi grupo-grupo yung mga bata eh. So, yun. Isa yan sa mga nabibenta sa akin agad. Balloons, given na yan eh. Lagi namang may bumibili dyan. <laughs> Yung iba, meron pa din. <laughs> Ayan. Mas naunahan pa ng iba yung mga dati ko pa, oh. Pero okay lang. And then, dito sa mga accessories, guys, ito, nabibentahan naman ako nitong mga hair clamps. Always naman yan. Pero, ayan. Sige lang, baka hindi muna akong bumalik sa mga accessories pagbalik ko ng Divisoria. Mga toys muna. Tapos dito guys na side, ang aking lipstick. Last refill. Ayan, mabenta din yan yung mga lipstick ko na yan dati pa. Ayan, yung mga dilim. Ayan, yung mga ganyan kong lipstick. Mabenta yan, 5 pesos lang yan guys. And yung tattoo. Ayan, yung aking tattoo. Ayan, mabenta din siya guys ngayon. Ngayong batch ng mga toys, mabenta din siya sa akin. Tapos, Cutex. Ayan, yung mga Cutex. Ito. Then, yung iba nabebentahan naman guys, pero iba lang yung ano niya. Tapos sa mga toys, ito ang best seller ko. Ayan guys, yung fidget spinner ko. Ayan yung pinaka best seller sa lahat. Na napaka, ay, hindi, slime pala, tapos yun yung pangalawa. Ayun. So, ito lang guys talaga ang hindi ko na-expect na mabebenta ko siya. Pero ayun, ay ito pa pala guys, ayan, mabenta din sa akin tong sand. Natakpan na kasi siya, oh, kaya natakpan pala siya, kaya pala wala nang pumapansin. Pero ayun na lang siya guys, oh. Pagbalik ko, bibili ako maramihan nito. So, ayun lahat-lahat guys, mga mabenta sa akin. Ayan. So, ayun, natuwa talaga ako dun. Tapos, ayun nga, hindi na ako mamamroblema kung paano ko siya mapapaubos.
Kasi mabenta siya sa mga bulilit ko dito. So, yun lahat guys, ang aking mga mabentang laruan. So, sa next video naman guys na i-share ko sa inyo is yung mga hindi naman napansin sa akin <laughs> agad-agad. Pero magagawa natin yan ng paraan. So, sana nag-enjoy kayo to watch this video. And see you again guys sa mga susunod ko pang mga videos na i-share sa inyo. Thank you so much!